Sisi Jane, dito ka muna. Ay, apo, ang baba ni Jisa. Diyos ko. Mga amigas, ang baba sang akon. Padala lang sa. At ako'y magmerienda, mga amigas. Mga amigas, kakagising lang ng inyong amiga kasi nakaidlip ako. Nakaidlip ako tapos pagising ito, gutom na gutom. Time check is, ano oras ngayon? Time check dito sa Saudi, mga amigas. Yan, ang oras sa Saudi. 4. Wala, mag-4 na pala. 4:18. At ako'y nakatulog. Nasaan na yung ano ko? Pasensya na kayo, mga amigas. May ice yan, oh. Ice. Lalagyan ko ng pinakamaliit na Pepsi dito sa Saudi. Ganyan. Ito siya. At ibuhos. Ganyan lang magbuhos ng Pepsi. Ganito pala magbuhos ng Pepsi, oh.
Sakit yung didi.
Oy, sakit yung... Dito ka muna, oh. Pasensya na kayo at nabisi ang inyong amigas kaya walang nagawang video. Ano to tawag dyan sa atin, mga amigas? Oh, dito, ano, yung, ano nga to, hamos.
Way man ato sa ato.
Gisantes?
Live pa.
Dito masarap, hamos. Ano sa atin, iwan ko.
Hi, guys.
Di ba? Makaanghang. Yan ang Pepsi niya. Ba't ang dami? Sa akin, kunti. <laughs> Magic. Oh, di ba, mga amiga? Dami. Puno. Sa akin, half lang, hindi makita. Tumubo yung Pepsi niya. At saka ito lang. Kasi kakagising lang ng inyong amiga. Nakaidlip ako. Naglalaway ako sa idlip. Anghang naman ito. Tagal-tagal na to. Ito yung chips dito nila. Baliktad yung pagbukas ko. Cheetos. Meron ba sa atin?
Oo, mahal.
Maanghang. Maanghang na Cheetos.
Ah, maganda oh. Iya-iya pa yung gusto-gusto mo. Pasensya na kayo at ako'y na busy. Tinatamad ako magdala ng pagkain dito sa taas kaya hindi ako nakapagmukbang. Iba pala yun. Hindi pala yun. Hindi pala yun, te. C pala sa kanya. Kaya pala ang laki. O, di ba? Pinalit niya yung hamos. Ang sarap. Iba naman gisante sa atin.
Hindi na. Why na dito sa atin?
Wala.
Lumani.
Palaga sa asel.
Oh, yeah.
Sarap. Hamos. Pero yung alaga namin pag kumain nito, may nilalagay sa dito na ano, kamon, paminta, asin, ay.
Shout out lang sa buyon ta.
Ganyan ang kasi maraming kinakain. Shout out, Sir Rensley.
Hi, sir.
Sir Rensley, pasensya na po. Walang nagawang content si Amiga. Kasi na busy.
Miss you sa laro, sir.
Popo. <laughs> Ang busy sa popo.
Damo comment.
Magpopo na kayo mga amigas.
Nung dugwa pa ko to ya.
Sasaya ang buhay nyo sa popo. Kahit hindi kayo maka-withdraw, <laughs> okay lang. Bahala na. Ubos lang sang kakatrain sa coins. Kasi masarap. Masarap. Masarap sa pakiramdam maglaro ng ano, Ocean Hunt. <laughs> Lagay ka 3K. Magbigwin ka ng mga 5K. <laughs> Lagay mo ulit talo. Ay, Diyos ko. Pero masarap sa pakiramdam, no? Nagbigwin ka kahit konti lang. Popo pa more. Dati, araw-araw ako may ano, may video, puro mukbang. Kaso, tinatamad ako magdala ng pagkain dito sa taas. Parang nakakapagod. Kasi bawal doon sa baba ang ano.
Ang phone.
Bawal ang cellphone sa baba kaya hindi kami nakapag-video. Dito okay, kaso tinatamad naman ako magdala ng pagkain. Kaya ayan.
Kaya
Walang na-upload si Amiga. Ito ngayon, pagpasensyahan nyo na. Di ba? Ano ito tawag dito? Merienda time? Merienda.
Hamos.
Hindi ba naman pindot akong poop.
Sarap. Huwag mong pilitin kasi ang signal. Maanghang. Ito namin sa eh. Ay, abaw.
Sinunod ng duwa ng auto niya ni Alan sa akon.
Nasunog na. Ay, may lugar pa.
Kay Mabin nga galing ko sila nagsunod.
Ay, mabi nga nag-upong ko.
Nagkakadtuan ko. Hindi ko.
Aman ko sila to pungko sa akon. Ito sa makreng kag.
Nalagbong ko.
Ang isa mo malang. Ay, may maupo ay. Eh, kunin ko yung isa ko.
Ay.
Nag-gamble sila dili. Kuha pa lang anghang tapos dito. Ito. Kuha ang anghang. Wow, daming balik.
Ang dami balik. <laughs> Wala iba niya po. Gago nga popo.
Wala ako mamaya <laughs> nag-trade kaya ano. Ano kaya oras bumabalik yung VIP ko na 3.5? Yun ang i-trade ko mamaya.
Boss pa naman eh.
Kagabi eh. Gabi nagsulod.
Gabi nagsuot mo.
Masaya mga amigas amigos yung popo. I-try nyo. Mawiwili kayo sa ano. Sarap po. Tagal naman ang oras namin. <laughs> Saan si Gisa?
Dalo.
Ito, pag hindi pa luto, ang tigas. Pero mayroon kami na ready to cook na siya sa grapon. Mayroon din naman binibili si madam na ano, yung hilaw pa talaga. Isang gabi mo na babad sa tubig na may ano yun. Ano nga yun? Yung carbonated.
Bitchin.
Overnight na babad bago mo siya ilaga, mga half hour o 1 hour pa. Ganito siya. Pero ito, ready to cook ito sa jar na ito siya. No? Naka-jar na to kaya ano mo lang sa mainit na tubig.
Pwede.
Ayos na.
Pwede pulos.
Wala pulos kay manami gid magpindot, maglupad-lupad. <laughs>
Visit.
Di ba masarap? Kaya ito muna ngayon mga amigas, pasensya na kayo at kami walang magawa.
Kaya po ikaw duwa na ni nga natabo sa buhok.
Pag-akyat ni Jessa, patayin natin. Ayan na siya. Guwalda sa. Jessa yan. Pagpunta tayo dito, patayin ko kang.
Puta nga, iti damol-damol.
Sa diin?
Pawod lang. May mga pispis pa. May buto. Swimming pool eh.
Sana sa Amiga Jessa. Di ba masarap siya?
Naka-gloves man ko ah.
Daling sa ite. Daling ko sa ite, ang iya kamot.
Gloves ko. Naghugas ko.
Nagkuskos lang sang ite sang pispis.
Tilaw man ite ka sa pati bla.
Naghakop sa dire. Manami ang mani.
Pawad na nga, ti man, tapos man.
Nagpabasyan man sa.
Way na yung basa, iti kating-ang ite.
Ayaw na ni. Gago. <laughs>
On your right, on your right, gila.
Copyright.
Amiga Jessa, ka. Namiss tayo na Sir Renz.
Hi, Sir Renz!
Ba?
Yeah. <laughs> Di lang eyes ko.
Sir Rensley.
Sir Rensley!
Nag-kiss si Jesus ay, oh, flying kiss. Oh, di ba? Namiss mo ang video namin, Sir Rensley.
Ito may aman pa nga melon dyan ka.
Ah.
May aman pa melon kilid na.
At yung gugasay.
Ang buto. <laughs> Ikaw eh.
Babay ka na, Jessa. Ah, mato. Babay ka na, Jessa. Bye-bye, mga amigos, amigos. At kami tapos na. Hindi pa. Dami pa. Hindi mo ubos-ubos na.
Ah, kasi buto sa laya.
Di pa umalis si Buto. Buto namin. Kaya kanina pa tayo kababay. Yung babay na.
Hindi na ako minabay.
Jessa!
Bye, Sir Rensley!
Ano?
Bye!
Kanino?
Bye, Sir Rensley! Shout out!
Flying kiss. <laughs> Babuso.